Mister D. Huy! Mga kababayan! Kumain ka ba ng masarap ngayon?
Yes.
Huwag kang mag-alala.
Don't worry.
Sa video na to, we're counting down the top ten unhealthiest Filipino foods. From okay pa siguro to, to high blood na ata ako. Sama-sama nating tuklasin kung alin sa mga kinakain natin ang masarap nga, pero baka nagpapaikli na ng buhay natin quietly. So, let's go! Let's start light, or should I say, sweet.
Ooh la la.
At number ten, halo-halo. I know, dessert lang to. Pero ang sugar content niya ay pang diabetes one oh one.
No, no, no.
Bakit ito delikado? fifty to seventy sugar per serving. So, over fourteen na kutsarita.
Oh my God!
Nagko-contain din ito ng condensed milk, leche flan, ice cream, sugar syrup. High glycemic index. It leads to sugar spikes and eventual insulin resistance.
Dog.
It increases the risk of type two diabetes, tooth decay, and fatty liver. Hindi siya halo-halo, kundi halo-halong komplikasyon sa katawan mo. Naku! At number nine, Filipino sweet spaghetti. O, pasta ba ito o candy? <laughs> Paborito ng mga bata, lalo na ang nyalimi. Kainin mo pa kaya ito pag narinig mo ang sasabihin ko? Bakit ito delikado? Refined ang pasta equals carbohydrates na nagdudulot ng fat belly. Ang sauce naman nito ay may high sugar plus high sodium na may kasamang processed hotdogs. Ito ay nalilink sa colon cancer. So ang combo nito ay nag-i-increase ng blood sugar at cholesterol mo over time.
Tama nga ang kids. Masarap ito, pero yung pancreas mo, nagwi-withdraw na silently. Number eight. Tapsilog at ang buong angkan ng Silog family. Tapsilog, Longsilog, Tosilog, lahat na ng may silog. Classic Pinoy breakfast with high blood pressure din. Bakit ito delikado? Meron itong processed meats, yung tapa, longganisa, tocino, equals very high in sodium, fat, and nitrates. Refined din ang rice, plus fried egg equals carbohydrate fat bomb. At lastly, nire-raise or ini-increase din ito ang L D L, bad cholesterol, and blood pressure. Masarap sa umaga, pero baka mamaya, good morning hypertension. <laughs> Number seven, fried cholesterol ball. <laughs> Este, kwek kwek. Ito ay quail eggs na deep fry in orange mystery butter. Ang cute sa street food cart. Pero pagdating sa katawan, oh no! It's cholesterol! Bakit ito delikado? Ang itlog pugo ay meron ng mataas na kolesterol, seventy-six milligrams each. Sabay mo pa na i-deep fry equals added trans fats and saturated fats. Tapos, kung ire-reuse mo pa ang oil nito, lalo na ng mga street vendors, posible ang acrylamide formation na nalilink sa cancer.
No.
Ang cute-cute niya, pero yung triglycerides mo, hindi natutuwa. Number six, instant noodles. Budget-friendly, kidney killing. Bakit ito delikado? Ito ay merong over one thousand two hundred milligrams ng sodium per pack. Ang max natin daily ay two thousand three hundred milligrams. Meron din tong M S G o monosodium glutamate na pwedeng mag-cause ng headache at palpitation. Low nutrients din ito at very high preservatives. Wala nga itong fiber eh.
Instant nga siya. Instant bloating, instant P P spike, instant kidney failure, equals instant regret. Number five, chicharon. Pork skin na naka-deep fry, crunchy, yummy, pero deadly. Bakit ito delikado? Up to fifty to sixty percent fat. Meron din itong saturated fat na nagdudulot ng blockage sa ating arteries. Meron din itong trans fats, depende sa ginagamit nating oil. At itinataas nito ang L D L cholesterol na nagli-lead sa heart attacks or stroke.
Boo!
Crispy siya, yes. Pero ang puso mo, slowly nagka-crack din.
Number four.
Isaw, ito ang street food royalty, ang hari ng Hepa Lane. Pero also a gastronomic gamble. Bakit ito delikado? Pwede ito mag-contain ng bakterya o toxins. Imagine, kumakain ka ng ipot ng manok kung hindi ito nalinis ng maayos. Mataas din ito sa cholesterol at fat. And lastly, ito ay ginigrill sa mataas na heat. Kaya pwede mag-form ng carcinogens. Yes, masarap ito. But also, you're one bite away from projectile regret.
No.
Number three, lechon. Ang bida ng handaan or killer sa arteries. <laughs> Ang lechon ay hindi lang crunchy, kundi crunchy rin ang arteries mo later on. Bakit ito delikado? Sobrang taas ng saturated fat and sodium nito. Ang lechon skin, purong kolesterol. At kung kakain ka naman ito araw-araw, tataas ang risk mo na magkaroon ng atherosclerosis, heart disease, o pwedeng obese. At number two, tocino. Ang pork na sugar-coated.
Literal to, boy. Literal na sugar-coated. <laughs> Bakit ito delikado? Minekos-mekos ito sa refined sugar plus artificial colorants. Meron din itong sodium nitrate or nitrite na posibleng carcinogen. Combo sa fat and sugar equals metabolic disaster. Breakfast ba kamo? Or more like breakfast and die slowly. And at number one, we have soft drinks, the liquid of death. Bakit ito delikado? Ito ang deadliest Pinoy food item natin ngayon. Imagine mong kainin mo lahat ng nasa listahan natin. Lahat yun pwedeng ipare sa soft drinks. So ano nga ba ang meron sa soft drinks? Meron tong up to forty grams sugar per can or ten teaspoons of sugar. High fructose corn syrup equals fatty liver and insulin resistance. Ito'y acidic din na nagdadamage sa ating mga ngipin at mga buto. Kalilink din ito sa obesity, diabetes, at heart disease. Akala mo pang refresh lang, pero pang rektang hospital bill na pala. So there you have it, the ultimate guide to the deadliest or unhealthiest Filipino foods. Masarap?
Yes.
Yes. Pero worth it ba to every day? Definitely not.
No.
Kaya mga ka-D-Fam, mga ka-food trip natin dyan, balance lang. Indulge minsan, pero wag araw-araw. Para next na handaan, ikaw pa rin ang bida. Hindi lang sa maintenance meds mo. Sino ang lagi mong nilalantakan kahit bawal? <laughs> Aminin mo na. Huwag kalimutang uminom ng tubig at hindi soft drinks. Okay? Please like, subscribe, and comment on your guilty pleasure. The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day. See you, D-Fam!